Idol, bakit post ka pere ng post kahit ang liliit lang ng mga views? Nasa dalawang daan or apat na raan lang. Tapos ang likes naman ay nasa labing isa lang. Idol, hindi ka ba napapagod?
Oo nga idol, pero gusto ko kasing makaabot ng one hundred K followers. At hindi din ako mapapagod gagawa ng video or pang content ko sa TikTok. Dahil sumasaya din naman ako dito. At ito din ang ginagawa ko pag naboboring ako. Kahit ganyan lang kaliit ang mga views ko, magpo-post pa din ako hanggang maging F Y P na ang mga video ko.
Eh idol, bakit hindi ka nagla-live para naman dadami ang mga followers mo?
Sa totoo lang idol, gustong gusto ko talaga mag-live kaso ang C P ko naman ang problema. Dahil hindi pa umabot ng kalahating oras ay ang C P ko sobrang init na. Parang pao din ako magpakulo ng tubig. Pero hindi ako susuko, makakaabot din ako ng one hundred K followers.